Um, aral ng INC, tiwalag di daw maliligtas At ngayon po uh? ay hindi po kaanib sa iglesia ni Kristo si, si General, General to? Torre ay, dati po siyang kaanib Noon, sa iglesia ni Cristo dati ibig sabihin hindi na ngayon hindi na po ngayon hmm. oho yun pong mga napaloob sa iglesia ni Kristo na hindi naman nakapanatiling karapat dapat sapagkat hindi na sumusunod sa mga aral po ng Panginoon Diyos, e eh inaalis sa iglesia, at yun eh hindi maliligtas. Kaya mga kaibigan, uulitin po namin, napakahalaga na ang tao ay maging kaanib sa iglesia ni Kristo at sikaping makapanatili rito. At daming napaniwala nito mga kapatid na kundi ka kaanim sa si iglesia itinatag ni Felix Manalo, matiwalag ka, mawala yung pangalan mo sa talaan sa sentral, bay di ka na maliligtas. Daming mga naniwala nito. Ito'y tinatalakay din ni Kabornok ng Fuckbusters. Inaniyahan namin kayo na mag-subscribe mag din sa Fuckbusters PH. Pakinggan natin si Kabornok. Alam naman po natin mga kabatid na ang Iglesia ni Cristo ni Manalo ay may kakaiba talagang aral. Ito, babasahin natin sa The Iglesia ni Cristo, Church of Christ today. Sa pahina sa is, ganito po ang sabi. Hindi ililigtas ni Cristo ang sinuman sa labas ng Iglesia ni Cristo dahil labag ito sa batas ng Diyos. Napakatindi naman ang doktrinang ito ng Iglesia ni Cristo ni Manalo ang nasa labas pala eh hindi raw maliligtas. Grabe naman yan. Ibig sabihin mga kapatid, itong uh, ating bagong PNP chief na si General Nicolas Torre III ay hindi rin pala maliligtas. Kung hindi nyo po siya kilala mga kapatid, siya po yung nanguna doon sa manhunt operation para arestuhin si Apollo Kiboloy mga kababayan. Naku, grabe talaga yung nangyari na yun, ano? Eh alam nyo bang dati siyang kaanib ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? Pero siya po ay natiwalag. Ito panoorin natin mula sa angkor ng uh, isang programa sa Net25. Panoorin natin. Ito pong uh, arrest warrant laban po kay uh, Apollo Kibuloy. Mm. E eh, di siyempre yung unang bugso dyan ay uh, yung, yung alab ng damdamin ng no? mga yes. tagayang talaga namang uh, mm. ganun na lamang. Kaya pag nakikita nila si General uh, Nicolas Torre, mm -hmm. ay nagpupuyos din yung kanilang damdamin. Na, ay siyang uh, oh. Uh, para mag-implement ng warrant. Eh. Siya ang mm. uh, director ng uh, PNP Region 11. Mm -hmm. Ang ipinupunto nga lang natin dito, eh, patituloy yung... Uh, tagyon religious organization oh. na dating kinaaniban itong si General Torre ay nakakaladkad at dinadamay pa nila But, ano sa ang, kanilang ang, uh, galit. Ano ba ang aligasyon nila dyan laban ah. kay uh, General Torre? Ay, diyan May kita kita. Viral naman ito sa social media. Oh. sa -huh. po na, General Torre, tama na yan. Tigil hmm. nyo na yan. Huwag na oh. kayo ano. Uh, iglesia ni Cristo ka pa naman. Ah. Diba? Ganun eh. Iglesia ni Cristo ka pa naman. Ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Sinasabi eh. Eh, una po, uh, hindi, uh, yung kanyang pagtupad ng batas, eh siguro wala namang kinalaman kung kahit ano man. Kahit ano na, pa. Kahit ano pa ang reliyon. Mm -hmm. diba? yeah, kasi kung siya ay uh, taga-implement, Oo. ng ano mang inutos ng korte. Yan. No choice nga. Ano pa man yung kanyang... ng batas. Sino? Ano man yung kanyang Ano man ang grupong affiliated siya. Oo. At ano man ang membership niya. Ayun. Pero dapat maging malinaw dyan. Yan. Totoo ba yung sinasabi nila? Eh una po, um. hindi po totoo. Na? Kapagkat ngayon po, uh? ay hindi po kaanib sa Iglesia ni Kristo. Si, si General Torre. General Torre hindi pala. Dati po siyang kaanib no, sa Iglesia ni Cristo. Dati ibig sabihin hindi na ngayon. Hindi na po ngayon. Hmm. Oho. klarong-klaro po yung sabi nung Angkor. Sabi niya, sapagkat ngayon po ay hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo si General Torre. Dati po siyang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ibig sabihin, hindi na po kaanib sa Iglesia ni Cristo si General Torre. Eh bakit siya ay hindi nakaanib ngayon ng Iglesia Ni Cristo ni Manalo? Tanungin natin yung dating niyang boss, si dating PNP Chief Marbil. O eto panoorin natin. Tore Abalos, ahabulin ah, ka namin ng kaso. Then let it be. That's how the police magiging police. You know, eto isang I, I hope um, General Tore will... Uh, forgive me. But uh, this is one secret na ngayon ko lang nalaman. At, uh, you know, and uh, ito po is a secret. I hope uh, General Torre will not in any way uh, get mad at me. Alam mo, Mr. General Torre was asked by by someone from from his region na wang tanggapin tong re Region 11, SRD Region 11. Kung hindi, you know, that's a political implication and that's a religious implication. And uh, I know Nick Torre choose the other side, uh, service first before anything else. And I congratulate you, boss. Uh, that's a... Uh, yun ang uh, hindi ko nakita. Uh, I think uh, natiwalag siya dun sa kanyang religion. And that's uh, something that uh, ang sasabi ko nga, it's always service first before anything else. and congratulations po sa inyo. And all may respect and salute. Yeah. Mula po sa ating napanood mga kababayan, ayon po sa dating PNP Chief na si Romel Marbil, natiwalag po si PNP Chief Nicolas Torre III sa Iglesya ni Cristo ni Manalo dahil tinanggap po niya ang pagiging acting director ng PNP Region 11 mga kababayan. E dahil tumiwalag si PNP Chief General Nicolas Torre III sa Iglesya ni Cristo ni Manalo. Ano ba ang hatol sa kanya ng mga taga-iglesia ni Kristo ni Manalo? O eto panoorin natin si Victor Sandoval, mga kapatid. Yun pong mga napaloob sa iglesia ni Kristo na hindi naman nakapanatiling karapat dapat sapagkat hindi na sumusunod sa mga aral po ng Panginoon Diyos, e itinitiwalago, inaalis sa iglesia at yun ay hindi maliligtas. Kaya mga kaibigan, uulitin po namin, napakahalaga na ang tao ay maging kaanib sa Iglesia ni Kristo at sikaping makapanatili rito. Grabe talaga itong aral na ito ng Iglesia ni Kristo ni Manalo. E ayon sa kanya, ang mga nasa loob ng Iglesia noon na itiniwalag ng Iglesia ay hindi na maliligtas. Grabe naman ang hatol na yan, mga kamabayan. Ako. Kaya lumalabas mga kapatid, hindi na po maliligtas si PNP Chief General Torre ayon po sa aral ng Iglesia ni Cristo ni Manal. Eh bakit po ganito ang pahayag ng ministro ni Manalo? Ano ba yung batayan niya daw? Ito, panoorin natin. Hindi po may iwasan, hindi dapat iwasan ng sinuman ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo at manatili dito para maligtas. E alinsunod po sa pagtuturo ng Biblia na ito ay isang matibay na katunayang kailangan talagang ang tao ay nasa loob ng tunay na iglesia para maligtas. Ano po ayon kay Apostle Pablo ang kasamaan pagka ang tao ay hiwalay o nasa labas ng iglesia ni Kristo? Pakinggan ninyo ang nakatala dito po sa unang Korinto 5.12 at babasahin na rin natin ang talatang ano ang karapatan kong humatol sa mga tagalabas ng iglesia? Ang Diyos ang hahatol sa mga nasa labas. Itiwalag ninyo ang masama ninyong kasamahan. Mga kaibigan, ano pong patutuon ng mga apostol na kasama ang kalagayan ng tao pagka nasa labas o hiwalay sa tunay na iglesia ni Kristo? Bay ang sabi ng apostol Pablo, narinig ninyo, ang Panginoon Diyos ang wika, ang hahatol sana sa nasa labas. Kaya nga, may binanggit si Apostol Pablo, ano dapat gawin sa sino mang oo, ngat, nakapasok sa Iglesia ni Kristo, pero hindi naman nakapanatili sa pagsunod sa mga kalooban ng Diyos. Naging masama. Sabi, sabi ng Biblia, itiwalag ninyo ang masama ninyong kasamahan. Mga kaibigan, ito po, pansinin po ninyo. Yun pong mga napaloob sa Iglesia ni Kristo, na hindi naman nakapanatiling karapat dapat sapagkat hindi na sumusunod sa mga aral po ng Panginoon Diyos, e itinitiwalago, inaalis sa Iglesia, at yun ay hindi maliligtas. E gaano na lang yung ni hindi po nakapasok sa tunay na Iglesia. Kaya mga kaibigan, uulitin po namin, napakahalaga na ang tao ay maging kaanib sa Iglesia ni Kristo at sikaping makapanatili rito. Grabe naman itong pahayag na ito ng ministrong ito. E eh, dinidiin talaga niya na ang mga nasa loob ng iglesia noon na itiniwalag ng iglesia ay hindi na maliligtas at yung batayan, unang Korinto 5.12-13. hanggang eh E ang tanong, totoo ba ang kanyang mga pahayag na ito? Sasariin so natin yan mga kabatid. Sige, babasahin natin muli 1 Korinto 5.12-13, ganito ang sabi. Sapagkat ano sa akin ang humatol sa nangasa labas? Hindi ba kayo nagsisihatol sa nangasa loob? Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masamang tao. May binabanggit kasi sa unang Korintos 5.13 na yung mga nasa labas daw, Diyos daw ang humahatol. E tanong, ano ba ang ibig sabihin nito? E eh, kung tatanungin ang Iglesia di Cristo ni Manalo, e eh, kakaiba talaga ang kanilang interpretation. O katunayan, babasahin natin ang Pasugo God's Message Magazine, March 2017 issue sa Pahina 33 sa artikel ni Gladi Gadi, ang pagpapakabanal na may kabuluhan. Ganito po ang ating mababasa. Keynote muna ang unang Korinto 5, 12-13. Pagkatapos ay ganito. Ang nasa labas ng iglesia ay hahatulan o oh, hindi maliligtas. Grabe naman yung conclusion na yan. Sweeping conclusion. Kakaiba talaga. Kaya para sa ministro ni Manalo, ang ibig sabihin nito ay hindi na kaagad maliligtas ang mga nasa labas ng iglesia. Eh, tama bang kanilang katwiran na yan? Hindi na ba kaagad maliligtas ang mga nasa labas ng iglesia base sa unang Korinto 5.13? Eh, sige nga, tignan na natin at susuriin. E tano, sinong Diyos ba ang hahatol ayon sa unang Korinto 5.13? Babasahin natin ang Juan Kapitulo 5, Versikulo 22 at 27. Ganito po ang ating mababasa sapagkat ang amay hindi humahatol sa kaninumang tao, kundi ipinagkaloob niya sa anak ang buong paghatol at binigyan niya siya ng kapamahalaang makahatol sapagkat siya'y anak ng tao. Napakaliwanag po ng ating nabasa, mga kababayan, si Kristo pala ang Diyos na tinutukoy sa talata na hahatol sa mga nasa labas, mga kababayan eh, tanungin nga natin si Kristo, ano ba ang ibig sabihin ng sinabing ito ni Apostol Pablo? O para masagot ang tanong, eh, babasahin natin itong kaganapan sa banal na kasulatan kung saan ipinako na po sa krus ang ating Panginoong Yeso Kristo pero may dalawang magnanakaw sa kaliwa at kanan niya, mga kapatid. Babasahin nga natin itong nakatala sa Lukas 39 hanggang 43. Ganito po ang ating mababasa. At siya inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin na sinasabi, Hindi baga ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami. Datapwat subagot ang isa at pagsaway sa kanya sinabi, Hindi ka pa baga natatakot sa Diyos? Yamang ikaw ay nasa gayon ding kaparusahan? at tayo sa katotohanan ay ayon sa katwiran sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Datapwat ang taong ito'y hindi gumagawa ng anumang masama. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At sinabi niya sa kanya, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Dito po sa mga nabasang talata, mga kababayan, eh ang ginawang ito ng ating Panginoong Isa Kristo doon sa babait na magnanakaw ay isang akto ng kanyang pagbibigay hatol, mga kapatid. Uulitin natin ay sabi ni Kristo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Eh ang kriminal na ito na tinutukoy ng ating Panginoong Isa Kristo, eh di naman po kaanib yan ng Iglesia ni Kristo, mga kababayan. E akala ba dapat hindi na maliligtas yung uh, kriminal na hindi naman kaalib sa Iglesia ni Kristo na sinabihan ni Kristo na ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso? Nako naman, eh paano ngayon yan? E eh, lumalabas, si Kristo po sinagot ang ating tanong sa pamamagitan ng kanyang gawa. Nako naman, huling-huli talaga. Kaya mali po kapag sasabihin natin kung Diyos ang hahatol sa labas, ay hindi na kaagad maliligtas ang mga nasa labas ng iglesia, mga kababayan. Kaya itong sinasabing ito ng ministro ni Manalo. Yun pong mga napaloob sa iglesia ni Kristo, na hindi naman nakapanatiling karapat dapat sapagkat hindi na sumusunod sa mga aral po ng Panginoon Diyos, e itinitiwalago, inaalis sa iglesia, at yun ay hindi maliligtas. Palpak pati itong uh, pasugo magazine, palpak din. Paste diyan mali, mali po yan mga kababayan. Katunayan, sa isang salin ng Biblia, 1 Corinthians chapter 5 verse 13 ng Amplified Bible Expanded Edition, ang sabi po ay ganito. God alone sits in judgment on those who are outside the faith. Remove the wicked one from among you expel him from your church Napakaliwanag ng na sinasabi ng talata. Una, kung nakita mo masama ang isa mong kapatid sa iglesia, i-expel mo siya. Pero wala kang karapatang magbigay ng atol sa kanya kung nasa labas na siya ng pananampalataya. Klarong-klaro po nang sinasabi sa talatang ito, mga kababayan. Talagang palpak, ano? Eh, sa may binabanggit kasi dito na expel him from your church. E tano, anong iglesia kaya ang tinutukoy dito? Ang iglesia ba na kinaaaniba noon ni PNP Chief General Torre III na siyang kinaaaniba ngayon ni Victor Sandoval ang tinutukoy dito? E balikan natin. Yung unang Korinto 5.13, Diyos daw ang ahatol sa nangasalabas ng iglesia e eh, sinong Diyos nga ang hahatol? Juan 5.22 Ipinagkaloob po ng Diyos Ama sa kanyang anak ang buong paghatol. Ibig sabihin, si Kristo po ang Diyos na tinutukoy sa unang Korinto 5.13. Eh sandali. Alam naman natin na hindi po sila naniniwala na si Kristo ay tunay na Diyos. Kaya, hindi po sila ang iglesia na tinutukoy sa unang Korinto 5.13, mga kapatid. Kaya, hindi na dapat mga bapa si PNP Chief General Nicolas Torre III sa kanyang kaligtasan dahil Diyos po ang hahatol sa kanya ayon sa Biblia at hindi po yung mga taga-iglesia ni Kristo ni Manalo na panay pagbabaluktot sa unang Korinto 5.13 Mga kapatid Ano po masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba mga kapatid at kung like mo ang video na ito. Paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Factbusters PH kaya. Huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kaburno. At ito ang Factbuster! Okay. Um, so, ngayon na, uh, na tiwalag si uh general Nicholas atore the third mga kapatid ngayon po oh ay hindi po kaanib sa iglesia ni kristo si, si general, general, to. general torre ay, dati po siyang kaanib no, sa iglesia ni kristo dati ibig sabihin hindi na ngayon hindi na po ngayon hmm. Ngayon niyo nasa sandali na ang iglesia ni kristo ni manalo ay may kakaiba talagang aral ito, babasahin natin sa... Okay. Uh, pag magsagawa ako ng Bible study sa parokya ni Father, uh, Father Bean. Hello, Father. Father Bean Arsenio. Diyan sa uh, Cubao, Diocese. No? Sa Quezon City. May mga pulis. Sila si pulis. Uh, uh Jimenez, matalik natin kaibigan na nagsubaybay ngayon, si Police Colonel uh, Sam Lorenzo, nakabasi sa Kamkrami. At uh, minsan magdala sila ng pulis din ng mga kasama para mag sa Bible Study. Hello, uh, PH kay Kaburnok. mo oh, so, uh, napakagaling ng research mo ha. Ah. Oh, Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa Fuckbusters PH, mga kapatid. So, ulitin ko. May mga mag-ate na pulis sa Bible study, lalo na dyan sa parokya ni Father Bin Arsenio sa Diocese ng Cubao. Kaya, uh, muli kong uh, magsagawa tayo ng Bible study, Father Bin, Uh, ikayatin mo si Police Colonel uh, Sam Lorenzo na may invite si uh, General Torre malapit niya sa Kamkrame no? Para uh, sa mga talakayan na may kaugnayan sa pananampalataya. Para makita din nila paano pinagchap-chap ng mga ministro yung mga aklat katoliko. Yeah? Okay. Ah, uh, maraming salamat po kay kapatid na Julie Ann Cinco. Ah, uh, maraming maraming salamat kapatid May God bless you. So, ah, uh, maraming salamat ni uh, Ka Bornok, ating kasama sa National Office at uh, isa sa mga researcher, no? Isa sa mga researchers ng uh, Committee on Public uh, Debate sa National. Okay, uh. to make his message known is our responsibility. So here we are.